Alam mo ba? The Enigma of Mount Banahaw, banal ba o mahiwaga? Alam mo ba na ang Mount Banahaw ay tinatawag na Holy Mountain ng Pilipinas, pero sa likod ng kabanalan nito, may mga kwento ng kababalaghan at misteryo. Nasaan ito? Matatagpuan sa hangganan ng Quezon at Laguna, ang Mount Banahaw ay isang dormant volcano na itinuturing na sagradong bundok ng maraming Pilipino. Bahagi ito ng Banahaw San Cristobal Protected Landscape na mayaman sa kagubatan, bukal, at sagradong lugar. Banal na bundok, dinarayo ng mga debosyonado, albularyo, at espiritista dahil pinaniniwalaang may healing powers ang mga bukal, kuweba, at bato nito. May tinatawag na Husgado Cave kung saan sinasabing sinusukat ang kalinisan ng iyong kaluluwa. Ginagawa rin itong pook ng penitensya tuwing Holy Week, kaya daan-daang pilgrims ang umaakyat taon-taon. Mga misteryo. May mga kwento ng biglaang pagkawala ng tao, liwanag sa kagubatan, at kakaibang tunog sa gabi. May paniniwala na ito ay portal sa ibang dimensyon o pinaninirahan ng mga espiritual na nilalang. Legit at authenticated? Oo. Ang mga geographical na features nito ay dokumentado ng D E N R at mga environmental groups. Ang mga paniniwala at kwento ay bahagi ng cultural anthropology at spiritual movement sa bansa, kabilang na ang Rizalistas. Scientific facts. Isang stratovolcano na huling sumabog noong eighteenth century. Isa rin itong biodiversity hotspot, tahanan ng endangered species tulad ng Philippine eagle at rare orchids. Madalas itong ginagamit sa spiritual retreats at ecotourism. Banal nga ba o isang sagradong misteryo ang bumabalot sa Mount Banahaw? Ito ang Simply Marjun Channel, ang tambayan ng mga kwentong di mo aakalain.